Enjoy na enjoy kayong dalawa dyan, ha. Titin. Ano? Alis na tayo? Papalamig pa ba kayo? Papalamig pa kayo? <laughs>
Hindi na rin tayo kakain.
Ha? Saan? Sa Tanza? Ano kainin natin doon?
Nasa eh.
Sa Great Buddha. Magka magkape tayo doon sa Great Buddha.
Ha?
Kape. Ba't nagpapayong ka ba? <laughs> Ah, mainit pa ba?
Init? Init ang singaw. Tumambay tayo sa malamig eh.
Bagay. Oo nga, makulimlim na oh.
O, di ba? Upo lang tayo muna.
Ay, nako. Oo. Lakad-lakad na lang tayo. Hindi na tayo pupunta ng ano, no, ng Hero.
Ha?
Hindi na tayo pupunta ng Hero.
Bukas na lang?
Ha?
Bukas?
Bukas na lang?
Dito naman yun. Ano kasi malamig na talaga.
Hindi na nga, makulimlim na. Ay, dyan lang ito sumakay sa kanto.
Oo, oh, dito. Ay, sino ang sa Baby Bus?
Oo, sa Baby Bus.
Para isa na.
Oh.
Kuya, wait.
Ano yan? Diyan.
Alin?
Bombay. Tara, dito sumakay. Grabe. Ayun na, ano? Parang nawala yung sampu ko. Barya ko. Wait lang. Wait lang, kuya.
Kala ko naiwan na.
Kala ko naiwan na ako eh. Oo. Mainit pa din. Naka-live tayo. Ate Tim.
Kaya nakapasa.
Titim.
Ano lang?
Naka-live tayo. Naka-live tayo. Joke lang din.
Wala na. Bukas na, di ba?
Sige na guys. Bye-bye. Punta na kami ng S M Tanza. Yeah.